Good morning! So, today is 1 week. 1 week na kami ni baby, Ashane. So, tulog siya guys. Today, medyo nakaka-recover na kami from the delivery. So, ayan. Ayun, pinatulog ko muna siya. We have a newborn screening today and hearing test. And then, kagabi, si Ashane ay very good. Hindi na siya masyadong nag-iiyak. Mag-a-alarm lang ako para padidein siya. Tapos ngayon guys, nagpa-pump ako ng milk. And then, <clears throat> marami akong mga tupiin dito. Diyan na lang muna yan kasi naghahabol din ako ng oras. So, dahil nakatulog na siya, magluluto muna ako. Dahil yung daddy niya ay dito magla-lunch, 12 to 1. At ang check-up namin ni Ashane or newborn screening ay 12:30. So, ayan. Nag-breakfast muna ako. So, dito ko siya ni-ready. Nilagay ko siya dito sa sala para nakikita ko siya kapag may ginagawa ako dito sa kusina. And then, ito yung breakfast ko for today. Coffee, Kopiko, and then banana bread. And then, ito yung lulutuin kong manok. Ayan. Luto tayo ng chicken devil <clears throat> na made in Sri Lanka. And then, ito yung mga bote niya na hugasin. Hindi ko pa nalilinis. And ready na pala ni daddy niya yung stroller in case na umalis kami mamaya para sa check-up ni Ashane. So, naka-ready na yan. Maglalakad na lang kami kasi malapit lang naman dito yung hospital. Kasi yung daddy niya ay may pasok. Okay, so magluluto muna ako guys. Or magbe-breakfast pala muna ako. Ito yung pinrepare ko food. Chicken devil. So, meron siya nitong bell pepper, onion, luya, garlic, tomato, and then curry leaves, pandan. Tapos ito yung chicken. Tapos lagyan natin ng chili. And then, ready din kawali. So, magluluto muna ako. Yun, nakaluto na ako. And then, ito yung food. Yan, ito ay chicken devil, Sri Lankan version. Yung manok, breaded na yan, dala ni Box. So, yan yung kakainin niya mamaya. And ngayon, iinom tayo ng, ano to, relieves occasional constipation. Parang stool softener ito para kapag nagpoops tayo, hindi masakit kasi medyo sariwa pa yung tahi natin. So, ilalagay lang natin to sa water. Imimix lang natin siya sa water. And then, tignan nyo guys. So, diyan ko siya nilagay para nakikita ko siya. Nilagyan ko siya ng kumot, pero sinipa niya. Ayaw niya. So, hayaan na natin siya. Alam na niya kung ano talaga yung gusto niya at saka ayaw niya. 1 week pa lang yan, ha. And then, Ngayon, maghuhugas na ako ng dede niya. Para mamaya, ready na kaming umalis. So, ito na yung nakuha kong milk for now. Kukonti lang kasi kanina pa ako nagpa-pump. Tapos idadagdag ko lang to dito sa nakuha ko kanina. Dahil ito yung dadalhin natin sa hospital. Ito yung ipapadede ko sa kanya. Although 5 hours naman yung shelf life nito. So, dinirect ko na siya sa bote. Ano pa lang naman siya, 60 to 90 ml. Yan. So, nakaka 70 na ako. So, good for 3 hours na to. Tapos, pag kinulang, mag-formula na lang ako mamaya. So, ito pa lang yung milk na napoproduce ko. Konti pa. Hindi pa yan sapat para kay Ashane kasi ang lakas na niyang dumede. Lagi na siyang nanghihingi ng milk. So, ayun guys. Tapos na din akong mag-prepare. And, ang galing ni Ashane kasi napag-half bath niya ako, napag-prepare niya ako, hindi siya umiyak. So, after ko siyang liguin, ganito lang yung itsura niya. Ayan. So, nandyan lang siya. Tapos, dinadama niya yung higaan niya na malambot. Hindi siya nag-iiyak. Siguro nga kasi ganyan siya pag bago siyang ligo. Kaya, ang bait-bait niya. So, ready na kami. Ito yung gamit niya. May mga diaper dyan sa loob, milk, yung stroller. Tapos, antay na lang namin si daddy niya. Kakain lang kami ng konti. Ang check-up namin or screening namin is 12:30. So, as of now, 12 o'clock na. On the way na yung daddy niya ngayon. And, mamamasyal si Ashane. Lalabas siya ulit ng bahay. So, andito na yung daddy niya. Sinundo na kami. Tapos, simula nung naligo ko siya, tulog pa din. <laughs> On the way na kami sa hospital. Ayun yung baon ng daddy niya. Kakain na lang siya sa car kasi 1 hour break lang siya. Hello! Hello, tulog na tulog siya. Screening test. Oh, no. This is hearing test.
We just need to be quiet.
Okay.
I'm gonna get that little ear thing.
MX.
Wow, what a nice weather. Done. Hearing test of Ashane. Ayun siya. So, ayun. Tapos na yung hearing test ni Ashane. At naglalakad kami pauwi ng bahay. Ayan. Ang ganda ng weather, guys. Check nyo naman. Diba? Kaya sabi ko sa daddy niya, maglalakad na lang kami. Kasi sayang naman yung ganda ng weather. Yung daddy niya kasi pumasok na ulit. Hinatid lang kami sa hospital for the hearing test of Ashane. And then saglit lang. Wala pang 5 minutes. And then, esakto kumakain yung daddy niya sa car. Break time. Lunch break time. So, ayun. Pauwi na kami ng bahay. Pass naman daw yung hearing test niya. So, which is good. Kapag, ano kasi, pag chinek, tapos merong, pag nag-failed, iya-ano daw, i-recommend sa Calgary. So, dahil okay naman, uwi na kami. Ayan o. Kanina pa siya tulog. Kaninang-kanina pa siya tulog after niyang mag-bath. After niyang maligo. Guys, oh, ang ganda ng weather. Okay. Lakad-lakad lang kami ni Baby Ashane. Baka bumili si mami niya ng ice cream. So, ayun guys. Welcome back again. Nandito na kami sa bahay. And 1 week na simula nung ipinanganak ko siya. And, ayun, dahil naka-leave din ako, ang pinili kong leave ngayon dito sa Canada ay 1 year leave. So, paano ko ba masasabi? Madali ko na bang na-judge yung postpartum in just 1 week? Siguro doon sa 1 week na yon, ang mga napagdaanan ko ay hindi naman din ganun kahirap kasi yung partner ko ay very Very supportive. And talagang sobrang tumutulong siya. So, isa yun sa mga importante talaga siguro na magkaroon ka ng kasama sa buhay kapag yun, bagong panganak ka. Hindi lang sa bagong panganak. Syempre, habang nagbubuntis ka, kailangan yung partner mo ay all out din yung support or tulong sa'yo. So, yun, simula nung nakalabas kami sa hospital or kahit nung nasa hospital pa lang kami, damang-dama ko talaga yung effort niya, yung concern niya sa amin, ng anak niya. Kahit nung nakarating na kami sa bahay, siya lahat yung gumagawa ng mga gawain. Although, pagdating sa gabi talaga, yun yung napag-usapan namin na ako yung magpapanggabi sa bata. Pagdating naman sa araw, siya lahat gumagawa and then nagbabantay din siya, nag-aalaga, pinapatulog niya ako. May mga times lang nitong mga past few days na normal pala siguro talaga na bigla ka na lang mag-breakdown or mapapaluha ka na lang ng walang dahilan. Mga naiisip mo lang kung ano yung mga napagdaanan mo nung nanganganak ka, ganyan, nung nanganak ka. So, parang ganun na mapapaluha ka ng walang dahilan. Pero, ang maganda dun syempre, you need to share it to your partner para naman kahit papano, nai-ease din yung nafe-feel mo. Although, sabi naman nila na part daw yun ng panganganak. So, normal naman daw lahat ng napagdadaanan kung may ganong experience. So far, siguro kasi nga, syempre, sa loob ng isang linggo, may araw talaga doon na sobrang puyat ka. May mga araw din naman or gabi na nagpapatulog din naman talaga yung anak mo. Tapos, mapupuyat ka lang kasi every 2 hours or every 3 hours, kailangan mo magpadede, kailangan mo mag-pump. Tapos, pag nung mga nakaraang araw, wala pang lumalabas na gatas. So, madalas nagpo-formula ako. Kailangan ko pang bumangon para mag-init ng gatas. Tapos, ayun, magpalit ng pupo niya, magpalit ng diaper niya kapag nagpupo siya, magpa-burp. So, yung every 3 hours na alarm ko, nai-extend pa yon kasi kailangan mo pang antayin siya na matapos lahat yung activities na yon. Makadede siya, makapoop, and then makaburp. So, siguro yun yung nagtitrigger. Tas, ayun nga, minsan may mga iniinda ka na gusto mo talaga magpahinga at matulog, pero mas priority mo yung baby mo sa gabi. So, ganun ko hinandle lang naman yung postpartum ko. So, so far, 1 week pa lang naman. And ini-enjoy ko na lang yung araw-araw na kasama ko si baby kasi everyday meron siyang mga new achievements. So, nakakatuwa at sobrang worth it na Sobrang worth it na ng lahat ng sakripisyo. Yun. So far, hanggang dito lang muna tong video na to. Maraming salamat po sa mga nanonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!